Hello, hello mga ka-trip. Good morning! Bagong araw, bagong vlog na naman po tayo mga ka-trip. Ngayon magluluto tayo ng Bhutanese Style Filipino version. Mayroon tayong eggplant. Siyempre, mayroon tayong pork. Mayroon tayong banana blossom. Ayan, mayroon tayong sitaw. Yung chili, hindi mawawala yan doon sa mga Bhutanese. And then mayroon tayong cheese powder. Mayroon tayong onions. Mayroon tayong lemongrass, and meron tayong ground pepper, and meron tayong salt. And syempre meron tayong oil and soy and vinegar mga katrip. Come on, let's cook! Start na tayo mga katrip. Ito una, nilagyan natin ng tubig. Papakuluan muna natin. It's on. Ayan. Nilagay muna natin yung pork para mapakuluan natin yung pork para maluto, para lumambot. Ayan, takpan muna natin. Ayan, wait na lang natin kumulo mga katrip. Ayan na siya, lagay na natin yung mantika, olive oil. Nasa inyo na po yun kung optional lang po yun kung may olive oil kayo. Pag wala, okay lang. Normal na mantika, okay lang po yun. Hintayin natin. Hintayin lang natin to hanggang maging golden brown. Ayan, medyo malapit na siya. Kaya pala tinawag natin Filipino version to mga katrip kasi sa mga Bhutanese dry yung gamit nila nito. Dried. Yung beef ni, ang pork nila, yung mga vegetable nila is dried. Pero sa atin is fresh. Kaya Filipino version. At kaya optional din, nilagyan natin ng banana blossom. Ayan, okay na yan. Lagay na natin yung sibuyas. Tsaka yung sama na natin yung tanglad. Nilagyan ko pala yung tanglad kasi pampa-aroma lang yan. Nasa inyo yan kung gusto nyo lalagyan. Pero sa akin nilagyan ko para bumango yung amoy. Yan. Mga katrip. Yan. Sa ating talong is fresh instead of dried. Okay lang yan. Yan. Mix lang natin. Gisahin lang natin yung talong. Lahat yan gigisahin natin. Yan. Na, takpan, yan na. Takpan muna natin mga katrip. Yan. Susunod na natin yung sitaw. Binabad natin sa tubig para yung tubig niya, yun yung magluluto sa kanya habang nagigisa.
Tapos, sunod na natin yung banana blossom. Sabay na natin. Pampadagdag din to. Halo na natin. Yan, na-mix na natin ito mga katrip. Kaya takpan muna natin para maluto yung mga gulay. Ayan mga katrip, nakalimutan natin. Lagay na natin itong asin at saka bitchin. Tsaka yung paminta. Seasoning. And then lagay na rin natin yung chili. Marami ang chili yan. Nasa iyo, optional kung gaano kayo ka ano sa anghang. Kung gusto niyo marami-marami, walang problema. Pero pag sa pang-Bhutanese talaga, sobrang dami yung lagay nilang sili. Pero sa atin, di naman tayo masyadong ano sa anghang. Yan, hintayin lang, tapos hintayin lang natin yan mag-dry. Mag-iba ang kulay. Wala. Yan mga katrip, lagay na rin natin yung soy sauce para magkulay na siya. Ayan. Tapos, yan. Hayaan na lang natin siya hanggang magluto. Mamaya na natin lagay yung cheese. Yan, takpan na muna natin ulit. Takip na tayo ulit. Yan mga katrip, lagay na natin yung cheese powder. Wow. Tingnan nyo naman. Yung cheese kasi yung magpapaano ng ano eh, lapot niya. Ayan. Tingnan nyo yung chicks, kulay nyo. Wow. Tingnan nyo. Sarap-sarap. Hintayin lang natin niya maluto. Siyempre, lagyan na rin natin ng kunting vinegar. Lagyan natin ng vinegar konti lang para ma-neutralize yung lasa. Ayan. Tapos ayan mga katrip, takpan na natin saglit. And then maya maya luto na yan. Buksan na natin. Ayan oh. Siyempre tikman na natin yung mga katrip.
Okay na. Amon legit.
Teka lang.
Yan mga katrip, let's sit na. Ito na yung luluto natin. Yan. Siyempre. Sukan muna natin. Ayun. Yan mga katrip, siyempre, unang malalasahan yung malasa mo talaga yung spicy na nilagay natin. And then, yung aroma nung lemongrass, talagang amoy na amoy mo. And tsaka na yung nagpapasarap dito yung cheese powder. Ayan. Lagyan natin with rice. Nalo. Ayan, simpleng luto po ng gulay. Pinasarap natin. Bhutanese style, Filipino version. Yung paglagay po ng spicy, nasa inyo po yun. Kung dadagdagan nyo o konti lang. Ayan o. Yung pag-slice nyo rin ng pork, nipisan nyo lang mga katrip, mas masarap. Ayan. Yan. Yan, magpapaalam na tayo. Siyempre, para concentrate na tayo dito. Yan mga katrip, huwag niyo po kalimutan mag-like, share, and subscribe, and click the notification bell para lagi po kayo updated sa ating mga bagong video. Thank you so much and God bless po sa lahat, and bye-bye.